Panoorin mo ang video kahit na three minutes lamang kasi kadalasan sa ating video dito ay lagpas ng eight minutes. So kahit three minutes lamang yung panoorin mo para maintindihan mo at maunawaan kung anong ibig sabihin ng mga presyo na nandito sa video, okay? Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay? So magandang araw sa lahat, magandang araw sa ating mga subscriber at sa mga followers natin sa Facebook. So sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Okay? So doon din sa ating mga silent viewers, sa ating mga basher. So magandang araw sa inyong lahat at kung saan man kayo sa mundo, so magandang araw, magandang gabi, magandang umaga at magandang hapon sa inyong lahat. Okay? So itong pag-usapan natin mga kabarya is ito yung uh, mga barya na espesyal na ginawa uh, bilang anniversary ng ating mga bayani. So ito yung apat na piraso na commemorative coin nitong sampung piso. So ang mga commemorative natin ay lahat ito ay nasa one hundred fifty years noong two thousand thirteen, two thousand fourteen, two thousand fifteen at saka two thousand sixteen. So sa ngayon, i- nag-add na ito ng bali eight years. So ibig sabihin din ito one hundred fifty years. So one hundred fifty-eight years na sa taong two thousand twenty-four. Pero yung commemorative natin ay wala pang bagong ginawa kaya nag-steady tayo sa one hundred fifty years. Okay? So itong mga one hundred fifty years na commemorative uh, mga kabarya is marami ito. Kaya sa ibang mga kolektor ay hindi na binibili. Yung iba naman ay bumibili ng twenty piraso at yung iba naman ay uh, medyo mataas-taas konti sa twenty. Pero ang totoong presyo nito mga kabarya ay ibabase natin dito sa uh, itong laging uh, binabasihan ng ating mga kolektor kung sila ay namimili. So halimbawa no, uh, kilala naman natin si Boss Toyo. Uh, yan ay isang sikat na uh, celebrity na rin dito sa Pinoy Pawnstar, no? Isang kolektor ng mga iba't ibang mga item. So pag may binibili siyang mga barya, mga kabarya, ay dito niya binabase yung kanyang uh, price sa uh, binabasihan din natin ng mga presyo. So ibig sabihin, ang source natin na kinukunan natin ng mga presyo nitong ating mga binablog dito ng mga barya ay legit ang price. Kasi nga ang sikat na celebrity collector ay dito nga binabase yung kanyang mga presyo. Okay? So, ang ating commemorative coin ay merong apat na varieties. So, ito yung uh, two thousand thirteen na ginawa, two thousand fourteen, two thousand fifteen at saka two thousand sixteen. So, bali apat to. Ano ba yung apat? Yon yung Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, saka yung Miguel Malvar at kay General Antonio Luna. So, yung apat na yan mga kabarya ay alamin natin ang totoong presyo nito dito sa mga uh, source online na lagi nating kinukunan ng ating mga price. So, unahan natin mga kabarya itong dito sa commemorative coin ni Andres Bonifacio. So, ito yung una, no? Ang commemorative coin ni Andres Bonifacio. Okay, ito yung kanyang mga detalye. Ang commemorative coin ni Andres Bonifacio, ito yung nasa taong two thousand thirteen. So, nag one hundred fifty years siya noong two thousand thirteen. Mula sa taong eighteen sixty-three hanggang two thousand thirteen. So, ito yung makikita mo sa reverse o sa likurang bahagi, ang bank seal at right signature at upper center. So, meron nakasulat na dangal at kabayanihan, one hundred fifty years, eighteen sixty-three to two thousand thirteen. So, ito yung sa Andres Bonifacio. Ang pangalawa naman is Apolinario Mabini. So, itong Apolinario Mabini ay naging one hundred fifty years na rin ito noong two thousand fourteen. So, ito yung nagmula sa eighteen sixty-four hanggang two thousand fourteen. Sa likuran, makita mo ang larawan ni Apolinario Mabini na nakaupo, writing in book, bank seal at the upper right. So, ayan o, meron nakalitring na talino at paninindigan. eighteen sixty-four to two thousand fourteen, one hundred fifty years na taon. So, yan yung pangalawang commemorative. At ang pangtatlo naman is ito yung ginawa sa two thousand fifteen na ang Miguel Malvar. So, yan o, General Miguel Malvar. So, ito siya ay naging one hundred fifty years na taon noong two thousand fifteen kasi ay nagmula ito sa eighteen sixty-five to two thousand fifteen. So, ito yung sa likurang bahagi niya na standing figure of Miguel Malvar holding swords in right hand and pistol in left hand, bank seal at the upper right. So, Naging one hundred fifty taon siya noong two thousand fifteen mula eighteen sixty-five. At may nakalettering na Malvar, Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay? So yun ang pangatlo mga kabarya. At ang pang-apat at ang panghuli, bago natin ibigay yung kanyang mga presyo, ay ang commemorative ni Antonio Luna. So itong commemorative ni Antonio Luna, ito yung ginawa sa two thousand sixteen na naging one hundred fifty years din siya, no, sa two thousand sixteen mula noong taon na eighteen sixty-six to two thousand fifteen. So may nakalettering dito sa likurang bahagi, Dangal, Tapang, Dignidad, Bayan ng Bayani ng Digmaan laban sa Estados Unidos, eighteen ninety-nine, La Independencia. Ayan, no? So kung ibasihan mo ang presyo niya mga kabarya dito sa Numista, meron namang siyang uncirculated na one hundred sixty pesos. So ano ba yung uncirculated? Yun yung, uh, sinasabi natin lagi na merong blister pack. So pag may blister pack, yun ay uncirculated. At ang presyo naman niya mga kabarya dito sa rarity index nitong Numista, meron siyang five point nine zero U S dollar. Okay? So ang presyo naman niya mga kabarya dito sa sinasabi nating source nating kinukuhaan ng price always. So nandito na lahat, no? Sari-sari ito, iba-iba ang presyo. Kaya hindi na ito in order na nagmula sa two thousand thirteen hanggang two thousand sixteen. So kahit anong lumabas dito na price ay sasabihin ko sa inyo. So ito yung pinakauna dito. Nagkahalaga siya mga kabarya ng seventeen thousand pesos. General Antonio Luna, ten piso coin. So ayan, no? So malaki ang presyuhan dito sa source na sinasabi natin. Pero hindi naman lahat ganito ang presyo. Meron namang medyo affordable at yung iba naman ay sobrang taas ang presyo. Ang pangalawa, ito yung, uh, Philippine ten piso commemorative coin. So dito, no, meron siyang presyo na P H P two thousand one hundred twenty-six point eight three pesos. So yan ang presyo mga kabarya. Uh, mataas pa rin kasi lagpas two thousand ang isang piraso. At meron namang hindi masyado mataas. Dito rin natin binabase sa, uh, presyuhan. Uh, sa palagay ko dito mga kabarya ay depende ito sa kondisyon. So saan ito binabase? Sa kondisyon ng barya. Merong two thousand thirteen dito na Andres Bonifacio.
circulated. So two hundred pesos ang isang piraso. At another na commemorative, so ito yung Apolinario Mabini. Nagkahalaga siya ng one thousand seven point four four pesos. At another Apolinario Mabini, so meron siyang presyo din dito mga kabarya, seven hundred eighty-three point five seven pesos ang isang piraso. So ito ay naka-blister pack, ibig sabihin uncirculated ang isang ito. Okay? So another naman, Apolinario Mabini din, seven hundred fifty-five point five eight ang kanyang price. Meron naman ditong naka-blister pack din mga kabarya na commemorative. Ah, ito yung ten piso na commemorative uncirculated coin. So malaki din ang presyo mga kabarya, fifty-nine point nine nine dollars. So almost six dollars times fifty-five mo yon. So malaki din ang presyo. At meron naman ditong Philippine ten piso commemorative coin, thirty-eight dollars. At ang isa ay Philippine ten piso commemorative coin, fifty dollars. Meron namang General Miguel Malvar na ten piso commemorative coin, one hundred fifty years. So ito yung nagkahalaga lamang siya ng one hundred sixty-seven point three five. So ito yung malapit sa presyo ni Numista. Another na two thousand seventeen commemorative coin. So General Antonio Luna. So ayan o, three point five zero dollars. At Antonio Luna din na commemorative coin, meron siyang blister pack. So seven hundred eighty-three point five seven pesos ang isang piraso. Kung sa Numista Rarity Index, meron siyang five point nine zero U S dollars. Okay? So yan yung mga totoong presyo nitong ating mga commemorative mga kabarya. Maliban doon sa mga commemorative na circulated na, yung nakuha mo lamang sa tindahan or saan na walang blister pack. So ang pinakamataas na doon is yung one hundred twenty pesos at ang pinakababa naman is nasa fifty pesos ang isang piraso. Okay, so ito lang muna at uh, ang payo ko lamang dito sa mga nanonood ng ating video. So para hindi kayo magkamali sa inyong mga ibig sabihin o sa mga komento ninyo dito sa mga video na ginagawa natin, ay kailangan nyong tapusin ang video. Kung hindi nyo naman tapusin ay kailangan panoorin nyo hanggang or kahit three minutes lamang, no? Para malaman mo ang detalye ng ating video at hindi kayo magkamali sa inyong mga komento. Marami kasing mga komento mga kabarya na nabasa natin na maling-mali talaga, no? Kasi thumbnail lang ang pinapanood, ayun, nagkomento ka agad. So kailangan Panoorin mo ang video kahit na three minutes lamang kasi kadalasan sa ating video dito ay lagpas ng eight minutes. So kahit three minutes lamang yung panoorin mo para maintindihan mo at maunawaan kung anong ibig sabihin ng mga presyo na nandito sa video. Okay? So maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan ang O M G T V channel. Doon sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Okay? Ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.